Hi guys, ako si John, fourteen years kidney transplant. Ngayong araw to ang pag-uusapan naman natin, eh kung paano ko nakasurvive sa mga gamot ko, sa mga laboratories ko, at sa pagpapacheck up. Ang gamot ko po ngayon kasi umaabot po ng thirteen thousand pesos pa rin. Paano ko nakasurvive na walang trabaho? Kung natatandaan nyo kahapon, ang pinost ko is paano ko nakasurvive yung may trabaho ko na sobrang hirap at sobrang crucial. Ngayon, eh, mas mahirap pa kasi wala po akong trabaho nun. At until now, wala pa rin po akong nakukuha ng trabaho. Hindi po ako sumusweldo ng fifteen thirty. At kasi full-time daddy po ako at full-time house husband kasi wala po nagbabantay sa mga bata. And wala pong ano, I mean na walang, walang titingin sa kanila. Anyway, um, as a kidney transplant po kasi, mas mahirap as mas, at mas crucial kapag wala kang trabaho. Ibig sabihin, wala kang source of income, hindi mo alam kung saan ka kukuha ng pambili mo ng gamot, hindi mo alam kung saan ka kukuha ng pampacheck up, pampalaboratories. Well, ngayon video na to, ituturo ko sa inyo kung paano ko nakasurvive until now. Anyway, um, hindi po, hindi ko po tinatago sa inyo na most of my medicine is nanggagaling po sa guarantee letter. Ang gamot ko po ngayon kasi is umaabot ng thirteen thousand pesos. Sa awa ng Diyos, eh lahat naman yon eh napo-provide ko through guarantee letter. Siguro maglalabas lang ako ng pera, mga two thousand, three thousand pesos cash. So ang tatanungin nyo sa akin kung saan ko kinukuha yung three thousand, yung two thousand, eh wala naman akong trabaho. Kinukuha ko po yun, um, sa, sa misis ko po. Siya po ang nagpo-provide sa akin ng gamot. Pero meron din naman akong sideline. May small business po ako. May online business po ako. Nagbebenta po ako ng laruan. Before, nagbebenta po ako ng chili garlic. Eh, hindi ko po ma full time yung pagbebenta ng mga ganun kasi wala pong titingin ng mga bata. Ngayon, kung natatakot kayo na magpa-kidney transplant kasi hindi nyo alam kung paano kayo makakapag-provide ng gamot kasi wala kayong trabaho, huwag po kayo matakot. Huwag nyo muna pong isipin yon. Ang isipin nyo muna po ay makapagpa-kidney transplant kayo. To follow na lang yung poproblemahin nyo about sa guarantee letter. Uh, ang malaking factor po kasi dyan is yung pamilya. Natutulong sa inyo, mag-ambagan sila sa gamot mo. Kaya doon pumapasok yung show money. Yung po kasi yung gagamitin nyo, magiging buffer nyo siya sa, sa the rest na nagpapahinga kayo, na hindi kayo nagtatrabaho. Sa tulad ko, one year po akong hindi nagtrabaho nun. Merong iba, six months nakakapagtrabaho na, three months. Depende pa rin po. Depende pa rin po kung bibigyan kayo ng fit to work ng doktor nyo. At depende pa rin po sa kondisyon nyo. Pero in my case, one year po ako hindi nagtrabaho kasi tinutulungan naman ako ng parents ko that time. Dahil binata pa po ako nun.
At ayun, sila nagpo-provide after one din trabaho ko. Pero ngayon kasi, as in wala po akong trabaho ngayon. <laughs> Um, nagugulat na lang ako na napo-provide ko yung gamot ko. Kasi nga po, dahil sa guarantee letter. ninety-five percent, ninety to ninety-five percent nakukuha ko yung gamot ko sa N K T I ng libre through guarantee letter. And wag po kayo matakot, marami pong tutulong sa inyo. Kaya sa gusto magpa-kidney transplant dyan, tuloy nyo lang. Huwag kayo matakot, huwag kayo matakot na hindi nyo alam kung saan kayo kukuha ng gamot. Dahil may tutulong at tutulong po sa inyo dyan. Andiyan po ang Dialysis P H, ang kidney transplant na group, andyan din po yung mga medical assistance group. Marami. Marami na nga ngayon eh. Marami na kayong access. Unlike before na wala akong makuhanan kung saan ako kukuha ng guarantee letter. Sariling sikap lang talaga. Ayun lang po, sana nakatulong tong video na to. And kung may mga tanong pa po kayo, i-comment nyo po sa baba. And syempre, kailangan, bago matapos to, eh, kailangan talaga samahan nyo ng side hustle. Mag-business po kayo, pero, um, hindi naman magko-cost dun yung mahihirapan kayo, um, magkakaproblema kayo sa kidney, di ba? Yung magkakasakit kayo dahil sa business. Gawin nyo lang siyang ano, pastime lang, di ba? Gawin nyo lang sideline, side hustle lang. Huwag nyo gawing full-time. At kasi mahirap kasi kapag full-time na magbi-business ka. Siyempre, iniiwasan natin ma-stress, mapagod, eh baka makalimutan pa natin uminom ng tubig at mga gamot. Ayun lang po, ingat palagi and God bless sa ating lahat.